Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nangakong magbibigay ng tulong pinansyal at iba pang suporta sa mga magsasakang apektado ng mababang presyo ng palay. Department of Education nagbilin sa mga lokal na pamahalaan na maghinay-hinay sa matagal na pagsuspende ng klase. Unprogrammed funds sa national budget ginamit para pondohan ang assistance to individuals in crisis situations ng DSWD ayon sa Department of Budget and Management. Ako si William Thio para sa PNA Headlines. Nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na aalalayan ng gobyerno ang mga magsasakang apektado ng pagbaba ng farm gate price ng palay. Sa kanyang pagdalo sa inaugurasyon ng Union Water Impounding Dam sa Claveria, Cagayan, sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na makakatanggap sila ng tig 10,000 piso tulong pinansyal. Plano rin ng National Food Authority na bumili ng palay sa mas mataas na presyo. Bumibili ngayon ang NFA ng wet palay sa presyong 18 to 19 pesos kada kilo, habang 21 to 23 pesos kada kilo naman ang presyuhan nito sa dry palay. Dagdag ng Pangulo, palalawakin ng gobyerno ang insurance coverage para sa kanilang mga pananim at magpapadala ng punla at iba pang uri ng tulong para sa susunod na panahon ng taniman. Bukod dito, magtatayo ng mga service canals, tulay at farm-to-market road at magsasagawa ng mga hakbang para mapanatiling abot kaya ang presyo ng lokal na bigas. Pinasinayaan ni Pangulong Marcos Jr. ang Union Water Impounding Dam sa Claveria na itinayo sa loob ng 14 na buwan. Ayon sa Pangulo, makakatulong ang patubig para sa tinatayang 3,000 na ektarya ng bukid at makakapagpigil sa pagdala ng mga baha. Mahigit 1,000 magsasaka at 7 barangay naman ang makikinabang sa proyekto. Dagdag ng Pangulo, patunay ang dam na posibleng magpatupad ng isang epektibong flood control project sa pamamagitan ng wastong paggamit ng pondo ng bayan. Samantala, inilunsad ng National Irrigation Administration at Department of Public Works and Highways ang kalsada tungo sa Patubigan or Katubigan Program kung saan kabilang ang pagtatayo ng isang small reservoir impounding project sa Claveria. Sinabi ng Pangulo na bukod sa pagsuporta sa agrikultura, maaari ring gawin itong tourist stop or palaruan para sa mga mahilig sa water sports.
Ipinapaalala ng Department of Education sa mga lokal na pamahalaan na maghinay-hinay sa pagsuspende ng face-to-face classes at tiyakin hindi maaantala ang pag-aaral ng mga estudyante. Ayon kay DepEd Media Relations Chief Dennis Legaspi, bagamat may kapangyarihan ang mga LGU na magsuspende ng klase para sa kaligtasan ng lahat, makakasagabal sa pag-aaral at pagkatuto sa mga estudyante ang palagiang suspensyon ng pasok sa eskwela. Hinimok ng DepEd ang mga LGU na pag-aralang mabuti kung kailangan bang suspendihin ang klase at kung gaano ito dapat katagal. Matatandaang sinuspende ng DepEd ang klase sa mga pampublikong paaralan sa Metro Manila mula October 13 hanggang 14 dahil sa pagkalat ng influenza-like illness at pangambang dulot ng mga nakaraang lindol. Sinuspende rin ng provincial government ng Laguna ang face-to-face classes sa mga public at private school mula October 14 hanggang 31. Paliwanag ni Laguna Governor Sol Aragones, ito'y pag-iingat sa posibleng banta ng lindol dulot ng paggalaw ng West Valley Fault. At sa iba pang balita, naglabas ang Department of Budget and Management ng dagdag na 5 billion pesos na pondo para sa Assistance to Individuals in Crisis Situations or AICS mula sa unprogrammed appropriations sa 2025 national budget. Ito ay para punuan ang kakulangan sa pondo ng Protective Services Program ng Department of Social Welfare and Development. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, patunay ito na hindi ito discretionary or secret fund ang unprogrammed appropriations, kundi pondong aprobado ng Kongreso ang paggamit. Sinabi niyang hindi mapupondohan ang mga hakbang ng gobyerno ukol sa pagtugon sa epekto ng mga kalamidad kung wala ang unprogrammed funds. Alinsunod din ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ukol sa mabilis na pag-abot ng tulong sa mga komunidad na apektado ng nakaraang magnitude 7.4 na lindol sa Davao Oriental. Humarap si Pangandaman ngayong araw sa Independent Commission for Infrastructure para ipaliwanag ang paglalabas ng unprogrammed funds. Sinabi ni Pangandaman na walang kapangyarihan ng DBM na maglagay ng insertion sa budget. At sa balitang pangkalakalan, hinimok ng Department of Economy, Planning and Development or DepDev ang mga negosyo na maging malikhain upang makatulong sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas.
Sa bisa ng Executive Order No. 99, inilunsad ang Presidential Filipinnovation Awards para sa mga negosyong may natatanging imbensyon, produkto o kumikitang ideya. Katuwang ito ng Republic Act No. 11293 or Philippine Innovation Act na naaayon sa layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palaguin ang ekonomiyang nakaugat sa modernong kaalaman at pamamaraan at kayang makipagsabayan sa buong mundo. 15 kalahok ang nagpipresenta ng kanilang mga imbensyon at produkto sa competition na gaganapin sa Nobyembre. Ayon kay DepEd Secretary Arsenio Balisacan, umaasa sila na maraming Pilipino ang maeengganyo na bumuo ng mga imbensyong makakatulong sa pag-unlad ng bansa. Samantala, 6 na parangal ang nakuha ng Pilipinas sa prestiyosong World Travel Awards Asia and Oceania Gala 2025. Kinilala muli ang bansa bilang Asia's leading dive destination at Asia's leading beach destination. Pinarangalan din ito bilang Asia's Leading Island Destination. Kinilala naman ang Boracay bilang Asia's Leading Luxury Island Destination at Clark Freeport Zone's Global Recognition bilang Asia's Leading Meetings and Conference Destination. Pinarangalan din ang Department of Tourism bilang Asia's Leading Tourist Board. Ayon kay Tourism Secretary Christina Frasco, pinagtibay ng mga parangal na ito na kabilang ang Pilipinas sa mga premyadong tourist spot sa mundo. Malaking bahagi anya ang pagkamagiliw at kabutihang loob ng mga Pilipino sa tagumpay ng turismo sa bansa. Kaugnay niyan, napanalunan ng Philippine Pavilion ang Silver Award for Exhibition Design sa nakaraang Expo 2025 Osaka bilang pagkilala sa husay at pagkakamalikhain sa mga exhibitor ng Pilipinas. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 72 araw na lang ay Pasko na. Ako po si William Thio at ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.